Ayan mga kababayan, magandang araw sa inyo. Araw ngayon ng Martes, no? Napapansin nyo siguro itong nasa harap natin na kinukuha na natin ng video. Ito yung dating ano, pwesto ni Diwata Overload. Ayan, may mga payong pero napapansin nyo siguro may ano, may mga nakaparada pero walang wrecker. Ayan, pagkikita ko sa inyo ngayon, hindi man to naka-live pero ayan, ito yung pwesto dati ni Diwata. Ayan, tingnan nyo, ang daming paninda. Ayan, kasi kaya sinasabi ni Diwata sa mga video niya na bakit siya lang lagi ang nakikita. Ito yung dati niyang pwesto, ayan, pansinin nyo. Ayan, may mga nakaparada, walang bantay dito. Ayan, yung pinaggalingan ng pwesto ni Diwata, ayan, oh. Tapos punta tayo dito sa ito, tatagusin natin yung pupunta natin dito, may mga nakaparada dito. Nung si Diwata pa ay nandito, bawal dito magparking. Kaya siguro dapat sa pamunuan ng Pasay ay ayusin naman, huwag naman bias. Kasi si Diwata ay hindi naman yan din galing sa mayaman na ano, kumbaga nagkukumahog din yung alis sa ano, sa pagsusumikap na umangat sa buhay. Ayan, siguro ito, napapansin nyo sa harap ko, bagamat hindi nyo pa masyadong nakikita ito. Bantay sarado ng wrecker. Ito, yung harap ni Diwata, ito yung gate ng ano ng Senate. Ayan, pupunta tayo ngayon sa ano, sa lugar ni Diwata. Pero mga kababayan, ito nakikita natin ito sa kabila. Ayan, dandahan ang takbo natin. Ito, punong-puno ng nakaparking to sa kabila. Pero dati dito yan sa bandang kanan, dito sa kabila yan. Ngayon wala na, dito na sa bandang kaliwa kasi yung kay Diwata nga ang inaano nila. Yung parking dyan kay Diwata, hihinihila nila ito. Oh. Ayan, napansin nyo. Kaya hindi pantay. Tapos ito, bantay sarado ng mga wrecker, oh. Ayan lang mga kababayan, nakikita natin na hindi patas yung pag, ano, pagtatrato dito sa overload ni Diwata. Ayan. Bawal pumarking dito sa kanan. Pero dito sa kaliwa, marami ring nagtitindang maliliit pero hindi nila pinapansin yung parking na to. Ayan. Dikit-dikit yung parking dito sa kaliwa. Ayan. Kumbaga, siguro malalakas talaga tong nasa kaliwang parking na to. Kasi talagang napansin natin, ayan, dikit-dikit naman yung parking dito. Pero pagdating natin dito sa parking kay ni Diwata, ayan, wala. Walang nakaparada dito.
Ayan yung nakikita nyong sasakyan na yan. Ayan. Ano yan, yung mga papasok sa parking ng kainan. Ayan, oh. Oh. Ayan yung lugar ng overload ni Diwata. No parking, bawal pumarking. Pero dito sa kabila, pansinin natin, ayan, oh. May mga nakaparada dito. Ayan, oh. Napapansin nyo, may mga nakaparada. At ito yung gate ni Diwata, ayan, sa overload, papasok ng parking yan. Ayan sila mga kumakain, ayan. Bagamat sobrang init, pero marami pa rin tao. Ayan. Ayan, napapansin nyo siguro, kinordonan pa yan. Tapos dito sa kabila, ayan. Talaga namang ano, hindi naman tama siguro na bantayan natin ang bantayan yung kidiwatang overload. Ayan, iikutan natin ito mga kababayan para makita nyo yung hindi patas na sinasabi ni Diwata na hindi patas yung ano, yung ba't lagi siyang, siya na lang lagi yung binabantayan nitong mga nagre-wrecker na to. O ito na, nandito na tayo sa bandang kanan. Kanina sa kaliwa, nakabidyo na ito. Eh, nandito naman tayo sa bandang kanan. Ayan, nakikita nyo. Parking. Ayan. Ito, nakaparada ang haba sa kanan. Tapos ayun yung kidiwatang pwesto. Bawal pumarada dyan. Ayan, nandito sa kanan, parking. Pag dito ka sa kabila, sa may kidiwata, sa kabila ka nakaparada, hindi ka nila papansinin. Ayan. Pero pag nandito ka sa kabila na yan, ayan oh. Side ng Kidiwata sa kaliwa, ano ng G S I S, talagang bantay sarado dito. At may bantay palaging ano, enforcer ng Pasay. Ayan. Ito yung kabila. Ito, tingnan nyo naman yung namumutaktak ng parking dito. Ito. Kaya lang minsan, tulad ni Diwata, naghahanap buhay yan. Ba't hindi natin bigyan ng ano, ng kahit pagbayarin na lang siguro yung mga tao yung parking fee ba? Kasi ganyan naman dati dito, may parking fee. Bakit hindi ngayon mapagbigyan si Diwata na gano'n na lang din uli ang gagawin? Ayan oh. Ang, ayan mga kababayan, nakikita nyo naman siguro to sa video na to.
Ayan, ito yung lugar ng laging may, pang, may wrecker, pero ngayon ikutan uli natin ito, iniikot-ikutan natin para lang makita ninyo yung venue ni Diwata na yung mga nasa ibang lugar pupunta dito, masyadong mapanganib dito dahil yung wrecker nga nakabantay. Ayan. Kung napapansin nyo, talagang naka-standby ang wrecker sa harap, harap ng gate ni Diwata. Ito sa kaliwa, oh, ayan. Kaya medyo mag-ingat tayo yung mga dadayo dito sa overload ni Diwata. Nakawiting yung ano, eh, yun yung overload ni Diwata sa bandang kanan, no. Kitang-kita kat, eh, ano, kitang-kita nila mga kababayan, pag pumarking kang alanganin, kita talaga kagad nung wrecker. Ayan, oh. Ito na yung Diwatang overload sa kanan natin. Binalikan lang natin ito mga kababayan para i-update natin yung mga pupunta ditong mga kakain. Ayan, ngayon lang natin to ginawa para lang makita nung mga nasa ibang lugar. Na, ito sikat na sikat ng overload ni Diwata. Ito. Ayan, maraming sasakyan na papasok. Kasi talagang kapos sa parking si Diwata dito. Kaya siguro ano na lang, manawagan tayo dyan sa City Hall ng Pasay, sa traffic ng Pasay na bakit hindi na lang natin to ibalik yung dati yung ginagawa dito na pay parking. Kasi yun naman dat talaga yung ano nila dito. Ayan, may mga dumadaan na sasakyan, humihinto saglit ito kasi nagbibideo lang sila. Ayan, yung mga dayo to. Ayan, kita nyo naman yung mga kakain. Ayan, mga magagandang kotse pandala. Ayan, oh, nagtsatsaga sila. Ayan, oh. Mga nagtsatsaga silang pumila kahit na sobrang init. Ayan, kaya mga kababayan, siguro manawagan na lang tayo sa pamunuan ng traffic ng Pasay, no, na ano, yung bakit hindi na lang ibalik sa pay parking itong lugar na to para naman may, bukod sa may pumapasok din na kita yung City Hall araw-araw, napagbibigyan pa natin yung mga customer ni Diwata at wag naman natin siyang ano, bantay ng bantayan din na para yung mga customer niya i-impound natin kasi sa kabila lang yung impounding eh. Sa kabila lang ang impounding nung ano nung Diba, Diwata overload, mga kababayan. Kaya ingat kayo dahil pag kinarga kayo sa ano, itatawid lang yung sasakyan nyo, abay libo yung singil sa inyo nung ano nung wrecker dyan. Kaya sana Mayor Emi Calixto, isang ano lang ng baka naman pipili yung ano yung inyong departamento sa traffic na I-pay parking na lang, ibalik sa dati na pay parking ang ano, ang tapat yung hiliran ni Diwata. Kasi marami rin talagang customer na nahihirapan maghanap ng parking. Unless na kakain na lang sila dyan pagdating, may bakanting parkingan kahit na magbayad siguro. At least nakat- kumikita din ang City Hall sa pay parking. Siguro gano'n na lang siguro, Miura, yan lang ang pakiusap namin ng mga vlogger na ibalik na lang sa pay parking yung kalsada ninyo dyan kasi yun naman dati, pay parking naman araw-araw yan. Ilang mga kababayan, nandito na tayo sa may, malayo na to sa may Diwata Overload. Sana i-pay parking na lang din siguro, ibalik na lang siguro, yun na lang ang pakiusap natin sa pamunuan ng Pasay.